Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-uusapan ulit natin ngayon yung pagkapanalo ng uh, Gilas Pilipinas kontra sa China mga bay, ano? Uh, especially itong si Brownlee, ito yung topic natin ngayon dahil nga pinaiyak or pinaiya ni Justin Brownlee at ng buong Gilas Pilipinas yung Chinese national team mga bay, man, no? And uh, hindi lang pinaiya, pinaiya pa nila sa home court pa nila mismo sa China. And uh, dahil nga sa pagkapanalong to at naging performance ni Justin Brownlee mga bay, eh, talagang uh, tinuldukan niya nga yung uh, debate kung sino nga ba yung uh, magandang uh, naturalized player ng Gilas between Justin Brownlee at Jordan Clarkson. Talagang pinakita ni J B dito na kaya niyang sabayan ang isang uh, Jordan Clarkson sa pagiging naturalized player ng Gilas Pilipinas. No doubt naman talaga mga bay, no, na magaling talaga tong si Justin Brownlee. Uh, kayang-kaya. Ang magandaan kasi dito kay Justin Brownlee, alam niya kung kailan kailangan niya buhatin yung team and kailangan niya kailangan i-involve yung mga teammates niya. So, hindi din kasi I S O player tong si Justin Brownlee, kumbaga team player kasi si Brownlee. Kaya uh, marami ang nagsasabi na fit na fit talaga. Mas fit si Brownlee kaysa kay J C sa national, uh, national team natin na Gilas Pilipinas. Paano na lang kaya siguro mga ba, no, kung uh, yung World Cup uh, team natin and then si Brownlee yung uh, kinalaban ng China. I think same pa rin naman, tatambakan din nila na sa World Cup yung uh, China mga bay. Kahit na pagpalitin natin si J B at si Jordan Clarkson. So dito sa performance na to ni J B, kitang-kita mo talaga na uh, yung improvement, yung, na, yung epekto ng isang Justin Brownlee sa ating national team. And ako nga kanina, nung uh, napasigaw nga ako nung dalawang sunod na tres na pumasok ni Brownlee, lalo na nung nahu- nakuha nila yung lamang mga sa China mga bay, no? Talagang uh, ang daming mga Pinoy fans na pinasaya ni uh, Brownlee ngayong gabing ito. So two zero mga bay, walang bawi yung China kontra sa Gilas. Kumbaga, uh, Battle of uh, the West Philippine Sea Part two nga ito nangyaring to. Uh, kaibahan lang eh, sa home court lang ng China uh, ginanap. So pinakita nilang uh, wala talagang uh, uh, imposible kahit na kumbaga pinalamang na nila ng malaki yung China, pinagbigyan nila, pero uh, hinabol din talaga nila. Kumbaga pinartidahan na nila, home court na, may lutuan pa nga naganap. Okay. So talagang pinakita nila na uh, deserve nila yung panalong to. Okay. So mga kalaban nila mga bay, rematch naman to, R H J round three. Uh, dito naman sa gold medal match ng nineteenth Asian Games. Friday yan mga bay, eight P M. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.